Mayroon kaming creative idea ng friends ko to know each other better. Dahil may mga bago kaming kaibigan sa barkada, gumawa kami ng isang notebook na pagpapasapasahan namin. May mga tanong dito na kailangan naming sagutin para mas mapakilala ang sarili namin sa bawat isa. Favorite food? Bungad na bungad ah. Siyempre, lahat ng makakain. Favorite hobby? Siguro, lettering or playing ukulele. Fear? Kinakatakutan? Takot ako sa mga gumagapang at lumilipad. Sa aso, bulate, bubuli, bubuhay, sa lagubang, gagamba at langaw. Ha, ha, ha. Buti na lang talaga at hindi ginawang higante ng Diyos ang mga hayop na to. <laughs> Speaking of higante, si David ay mahaharap sa isang napakalaking kalaban sa ating kwento ngayon. Maaaring kilala niyo na siya, kaya naman wag na nating patagalin pa. Let's sing first! Kamusta, kamusta, kamusta ka na? Ako'y masayang ika'y makasama. Handa ka na bang matuto tulad ko? Ibukas mo na ang salita ng Diyos. Halina, halina, mag-aral tayo. O siya, come on, vamonos! Everybody, let's go! Manalangin na tayo. Close your eyes, bow your head, and let's pray. Panginoon, salamat po sa mapagpalang araw na ito. Tulungan niyo po kami na mas matuto sa pagpapatuloy ng pag-aaral namin mula sa buhay ni David. Nawa po'y kayo ang maitaas at mabigyan ng papuri sa araw na ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Are you sparky ready? Then, let's go!
Young David was a shepherd who worshipped God in song. Goliath was a giant who boasted all day long. Young David only had a sling against the giant's sword. Goliath had his armor, but David had the Lord. Oh, put your trust in David's God and watch the giants fall. For God is bigger than giants are, and he can kill them all. Just learn this truth that David learned, don't trust in spears and swords, though giants may be 10 feet tall. The battle is the Lord's. Young David took his slingshot onto the battlefield. Goliath came to meet him with armor, sword, and shield. Young David then took careful aim and hit the giant's head. Goliath quickly tumbled, God's enemy was dead. Oh, put your trust in David's God and watch the giants fall. For God is bigger than giants are, and he can kill them all. Just learn this truth that David learned, don't trust in spears and swords, though giants may be 10 feet tall. The battle is the Lord's.
It's time for our TRIVIA Trivia! Ayon sa 1 Samuel 17 verse 4, si Goliath na nagmula sa Gath at ang champion ng mga Filisteo ay may taas na 6 cubits at 1 span. Ang cubit o siko at span o dangkal ay mga uri ng sinaunang unit o panukat ng haba. Ang cubit ay nakabatay sa distansya mula sa dulo ng siko hanggang sa dulo ng gitnang daliri, habang ang span naman ay ang lapad ng kamay mula sa dulo ng hinlalaki hanggang sa dulo ng hinliliit. Si Goliath ay kinatatakutan din dahil sa kanyang mga armor at armas. Ang kanyang baluti lamang ay tumitimbang ng 5,000 shekels ng tanso o halos 57 kilogram, habang ang ulo ng sibat niya naman ay may timbang na 600 shekels ng bakal o halos 6.8 kilogram. That's all for our trivia time!
What a wonderful day! Wonderful day para mag-memorize ng salita ng Diyos. Pero bago tayo magpatuloy, sama-sama muna tayong mag-stretching. Everybody, shake! Ayan! Handa na tayo para sa challenge ng ating memory verse dahil kailangan nating gumalaw-galaw to unlock ang mga nakatagong bahagi ng ating verse. Let's check it out! Nakalock pa ang dalawang bahagi ng ating verse. Ano kayang actions ang dapat nating gawin? Pumalakpak ng 3 beses, pumadyak ng 2 beses, sumigaw ng yay! Tara, samahan niyo akong gawin ang unang action natin. Pumalakpak ng 3 beses, pumadyak ng 2 beses, sumigaw ng yay! Yay! Ayan! Na-unlock na natin ang unang bahagi. Nice! Tumalon ng 3 beses, umikot ng 2 beses, sumigaw ng woohoo! Handa na ba kayo? Sabay-sabay, go! Tumalon ng 3 beses, umikot ng 2 beses, sumigaw ng woohoo! Woohoo! Unlock na ang ating buong verse. Now, let's read it all together. Mga Awit 27:1. Ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Sino ang aking katatakutan? Ang Panginoon ay muog ng aking buhay. Sino ang aking kasisindakan? Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin na harapin ang ating challenging verse. Pero ang real challenge ay para sa inyo na kabisaduhin ang verse na ating pinagtulungang ma-unlock, okay? At iyan ang ating memory, memory, memory verse!
Meron akong mga tanong na gusto kong pag-isipan nyo ng mabuti. Ano ang pinakamatapang na bagay na ginawa mo sa iyong buhay? Paano mo ito ginawa? Meron bang mga tao na nagbigay sa iyo ng encouragement at suporta? O baka naman may mga tao na mas lalo pang pinahina ang iyong loob para pagdudahan mo ang mga bagay na kaya mong gawin? Ang hirap ng ganon, no? Sa ating kwento ngayon, si David ay nasa harap ng isang napakahalagang sitwasyon. Ngunit walang nakasuporta sa kanya. Liban sa isa. Sino kaya iyon at ano kaya ang sitwasyon ito? Tara at simulan na natin.
Ang hukbo ng Israel sa pamumuno ni Haring Saul ay kasalukuyang nasa digmaan laban sa mga Pilisteo. Magkatapat na nakakampo sa magkabilang dako ng bundok ang magkalabang hukbo na napapagitnaan ng isang lambak. Ang mga Pilisteo ay merong pangunahing mandirigma at kampyon na nagngangalang Goliath. Si Goliath ay hindi lamang isang ordinaryong mandirigma. Siya ay higit na mataas at malaki kumpara sa normal na tao. Araw-araw, sa loob ng halos 40 araw, palagi siyang pumupunta malapit sa kampo ng mga Israelita upang sila'y hamakin. Ngunit dahil sa malahiganting laki ni Goliath, natatakot ang hukbo ng Israel na lumaban. Isang araw, naghamon na si Goliath. "Pumili kayo ng ilalaban niyo sa akin. Kapag ako'y natalo, alipinin niyo kaming lahat. Ngunit kapag siya naman ang natalo, magiging alipin namin kayo." Nang marinig ito ni Haring Saul at lahat ng hukbo ng Israel, nanghina ang kanilang loob at mas lalo silang natakot. Sa kabilang banda naman, si David na naging mananugtog para sa hari ay nagpabalik-balik pa rin sa kanilang bahay upang mag-alaga ng mga tupa. Ang kanyang tatlong nakatatandang kapatid na sila Eliab, Abinadab at Shama ay kasalukuyang nasa digmaan na kasama sa hukbo ni Haring Saul. Nang araw na iyon, siya ay inutusan ng kanyang ama na si Jesse na dalhan ng pagkain ng kanyang mga kapatid at alamin kung sila ba ay nasa mabuting kalagayan. Kinaumagahan, si David ay maagang umalis at tumungo sa lugar ng digmaan. Sa di kalayuan, rinig na rinig ang ingay ng sigawang pandigma sa pagtatapat ng dalawang hukbo. Si David ay tumakbo sa lugar ng digmaan at lumapit sa kanyang mga kapatid. Muling inulit ni Goliath ang kanyang hamon sa mga Israelita, ngunit mabilis na nagtakbuhan paatras ang mga ito dahil sa takot. Nang marinig ni David si Goliath, agad niyang tinanong ang katabi niya, "Sino ba ang Pilisteyong ito para hamunin ang hukbo ng buhay na Diyos?" Nang marinig ni Eliab ang pakikipag-usap ni David sa ibang sundalo, pinagalitan niya ito at kinestyon ng may pangungutya kung bakit siya naroon imbes na mag-alaga na lamang ng kanyang mga tupa. Ngunit hindi na pinansin pa ni David ang kanyang kapatid at ipinagpatuloy ang pakikipag-usap sa iba pang sundalo tungkol sa sitwasyon ng digmaan. Nakarating kay Haring Saul ang mga sinabi ni David, kaya naman ipinatawag siya nito. Pagdating ni David, sinabi niya kay Saul, "Wala po ni isa man sa atin ang dapat paghinaan ng loob dahil lang sa Pilisteyong iyon. Ako na po ang iyong lingkod ang makikipaglaban sa kanya."
Ngunit hindi sineryoso ni Saul ang pagbabolunteer ni David at hinamak pa ang batang edad nito. Pero dumepensa si David gamit ang kanyang mga karanasan at kasanayan bilang isang pastol ng mga tupa. Buong loob ding sinabi ni David, ang Panginoon na nagligtas sa akin sa mga leon at oso ang siya ring magliligtas sa akin sa kamay ng Pilisteyong iyon. Kaya naman sa huli, nakumbinsi na ni David si Haring Saul na hayaan siyang lumaban. Ibinigay ni Saul at ipinasuot kay David ang mga kasuotan niyang pandigma. Pagkatapos, isinukbit ni David ang espada ni Saul. Ngunit halos hindi na siya makalakad dahil sa bigat ng mga ito. Kinuha niya ang kanyang tungkod, pumulot ng 5 makikinis na bato at inilagay sa kanyang balat na lalagyan. Dala-dala ang kanyang tirador, siya'y humayo upang harapin si Goliath. Bilang mga anak ng Diyos, kapag tayo ay natatakot, maaari tayong magtiwala sa Diyos at sa kanyang mga pangakong sinabi sa atin. Ngunit, iyan ang nabigong gawin nila Haring Saul at ng kanyang hukbo. Hinayaan nilang pangunahan sila ng takot dahil sa laki ng kalaban na nasa harap nila. Ngunit, hindi si David. Sa kabila ng pamumuna, pagdududa at maging discouragement mula sa kanyang sariling pamilya, si David ay nagtiwala sa Panginoon at ginantimpalaan ng Diyos ang kanyang pananampalataya. Tandaan niyo ito, ang Diyos ay higit na mas malaki kaysa sa ating mga takot, kaya makakaasa tayo sa Kanya sa lahat ng oras. Kapag lumalakad tayo sa pamamagitan ng paningin, nakikita lamang natin lahat mula sa pananaw ng tao. At ito ay palaging humahantong sa panghihina ng loob. Ngunit kapag tayo ay lumalakad sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiwala sa pangako ng Panginoon, malalaman natin na anuman ang mangyayari, hindi tayo pababayaan ng Panginoon at yan ang magbibigay sa atin ng kumpiyansa. Huwag kayong mawawala sa susunod na episode para sa isa na namang kapanapanabik na kaalaman.
Isang mapagpalang araw, everyone! Alam nyo ba, hangang-hanga talaga ako sa mga misyonary at kung paano silang ginagamit ng Panginoon. Isipin nyo, hindi sila pamilyar sa lugar na pupuntahan nila.
Tapos, kailangan pa nilang pag-aralan yung kultura, klase ng pamumuhay, at pati yung wika na sinasalita doon para lang maibahagi ang salita ng Diyos sa mga tao. Kaya naman, shout out sa mga tapat na misyonary na nagpapatuloy sa gawain ng Panginoon. Maraming salamat po! Narito na rin naman tayo. Tara, magtanungan na tayo! Ano ang natutunan mo patungkol sa pakikipag-ugnayan ni David sa Diyos mula sa kwentong ito? Alam ko to eh. Pero, iche-check ko muna yung notes ko para sure. Ikalawang katanungan, pasok! Sa palagay ninyo, ano kaya ang nasa puso't isipan ni David sa kwentong ito? Isip, isip, isip. Ah! <laughs> Later ko na isasagot yung naisip ko. Panghuling tanong, pasok! May nangyari na ba sa iyong buhay kung saan kinailangan mo ang tulong ng Diyos? Maaari ka bang magbigay ng ilan? Malikhaing isip ang kailangan upang masagot ang ating katanungan. Katie, at your service! Para sa ating tanong, tanong, tanong!
Paano ba ito? 1, 5, 2, 6. Ay! Oh, andyan na pala kayo. Ay nako, kanina pa ako nakikipagbuno dito. Isa itong special lock na mabubuksan lamang gamit ang tamang number combination. Kaya lang, aksidente ko itong nailak. Tapos, nakalimutan ko pa yung numbers. Pwede niyo ba akong tulungan? Subukan nating hulaan ng number combination at baka sakaling mabuksan natin tong lock. 1, 5, 4, 8. Mali pa rin! Ano ba yan? Ah, maitatry nga ako. Open Sesame! Ayaw talagang bumukas! Ay! Wait, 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 wait! Oo nga pala, may binigay na papel sa akin si Ate Jaja kanina.
Aha! Mukhang ito na ang solusyon sa aking problema. Subukan nga natin. 6, 3, 5, 4. Bumukas na siya! Buti na lang binigay ni Ate Jaja sa akin ang tamang combination. Naalala ko tuloy yung isang napakahalagang mensahe mula sa Biblia dahil sa lock na ito. Alam niyo ba na simula pa lang ang tao ay ipinanganak na likas na makasalanan? Siya ay para bang isang tao na nakakulong at walang pag-asang makalabas dahil nakalock ang kandado? Sinabi sa John 8:34, "Katotohanang katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang gumagawa ng kasalanan ay alipin ng kasalanan." Ang kasalanan ay masasamang bagay na hindi nakalulugod sa Panginoon, tulad ng pagsisinungaling, pagnanakaw, pakikipag-away, hindi pagsunod sa magulang, at marami pang iba. Ang Diyos ay perpekto, matuwid at hindi nagkakasala. Ayaw niya ng kasalanan. Ngunit dahil tayong lahat ay nagkasala laban sa Kanya, tayo ay nararapat lamang na maparusahan. Mababasa sa Romans 6:23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ang kamatayang ito ay hindi lamang pisikal, kundi espiritual din. Ibig sabihin, tayo ay mahihiwalay mula sa banal na Diyos ng pangwalang hanggan sa impyerno. Madalas, sinusubukan nating gumawa ng iba't ibang paraan upang makawala sa ating mga kasalanan at makasama ang Diyos, tulad ng pananalangin, pagbabasa ng Biblia, pagsisimba, at paggawa ng mabuti. Katulad ng ginawa ko kanina sa lock, sa dinami-rami ng sinubukan kong combination at pamamaraan, nabigo pa rin akong buksan ito. Gayon din sa ating espiritual na kalagayan. Meron lamang nag-iisang paraan upang makalaya tayo sa ating mga kasalanan at makasama ang Diyos. Makikita sa Galatians 2:16, ang isang tao ay hindi pinapawalang sala sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Si Jesus, ang perpektong anak ng Diyos, ay kusang loob na tumungo sa krus at inialay ang kanyang buhay bilang kapalit natin. Binayaran niya ang lahat ng ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo. Ang sakripisyo ni Jesus ay sapat na upang iligtas tayo mula sa ating mga kasalanan. Ang katunayan nito ay ang kanyang pagbangon muli mula sa mga patay.
Kung ipagpipilitan ko ang ibang combination sa lock na ito, may mangyayari ba? Wala. Isang tamang combination lamang ang makakapagbukas dito. 6, 3, 5, 4. Ayon sa Acts 4:12, at wala nang ibang kaligtasan sa kanino man sapagkat wala nang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na dapat nating ikaligtas. Kung ikaw ay mananampalataya kay Jesus bilang tangi mong tagapagligtas, papalayain ka niya mula sa kaparusahan sa impyerno at pagkakalooban ka niya ng buhay na walang hanggan sa langit. At iyan ang mabuting balita mula sa Biblia na nais kong ibahagi sa inyo.
It's Craft Time with Kuya MA! Ang gagawin natin ngayon ay tatawagin kong Pom-Pom Sheep. Tiyak na magiging fluffy and fun ang ating craft time today. Tara, let's na sa aking art station! Kakailanganin natin ng mga sumusunod: yarns, googly eyes, black paper, gunting, white marker, glue gun at glue stick, at paper plate. Una, gumupit ng isang dangkal na haba ng yarn. Kunin ang dulo ng yarn at ipitin ito. Ngayon naman, iikot ang yarn sa inyong apat na daliri lamang. Keep going hanggang maging sapat na ang kapal ng yarn. Gupitin ang yarn at pagbuhulin ang mga dulo ng piraso ng yarn na inipit kanina. Make sure na mahigpit ang pagkakabola. Gupit-gupitin ito at i-shape na para bang fluffy na bola. Sa black paper, gumupit na magiging ulo ng sheep. Idikit ang googly eyes at i-drawing ang bibig at ilong ng sheep gamit ang white marker. Pagdikit-dikitin ang katawan, mga paa at ulo ng sheep. Ba! Ba! Tapos na ang ating craft! Nasunod nyo ba ng tama ang steps at nagawa nyo ng maayos ang ating pom-pom sheep? Ang mga cute na pom-pom sheep na ito ang magpapaalala sa atin kay David at kung paano siya gagamitin ng Panginoon kahit sa bata niyang edad. Until next craft time!
Alam niyo ba, sobrang gulat na gulat ako nang malaman kong dalawa sa bago naming kaibigan ang takot sa pusa. Nako, paano kung bumisita sila sa bahay namin? Higit 10 pa naman yung inaalagaan naming pusa. Ganon talaga, iba-ibang tao, may iba-iba rin kinakatakutan. Kasing liit man ito ng sa akin at kahit sa mga cute na pusa. Pero kagaya nga ng naging lesson natin, alam at nakikita tayo ng Panginoon. Pwede nating ipagkatiwala ang lahat ng takot natin sa Kanya at tiyak na tutulungan niya tayo. Kaya naman para sa aking Sparky Challenge ngayon, sa tuwing ikaw ay natatakot, isa-isang isulat ang mga ito at huwag kaligtaang sabihin sa Panginoon sa panalangin. Tayo'y manalangin at magpasalamat sa Panginoon. Close your eyes, bow your head, and let's pray. Dakilang Diyos, salamat po sa paalala mula sa inyong salita. Tunay nga pong nakakatuwang malaman na nagmamalasakit kayo sa amin. Naway lagi po naming matandaan na maaari kaming tumawag sa inyo kahit saan o kailanman. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Now, it's time for our Sparky closing song. Paalam, paalam, tayo'y patapos na. Ako'y natutuwang ika'y nakasama. Laging tandaan lahat ng natutunan. Salita ng Diyos ay huwag kalilimutan. Kaibigan, kaibigan, hanggang sa muli. Thank you for joining this week's episode of Living God's Story. See you next week. Bye!